Dito tayo mga dre sa kahabaan ng ano, Al Nahda. Yan. Pumunta ako sa amin dyan sa Al Rayyan. Galing ako sa Al Wahda, naglakad ako mga dre. Kinuha lang akong kape itong True Brown Style. Solid. Walk tayo, walk trip tayo mga dre, exercise. Yung mga pagawaan dito. Mga ano, kung gusto nyo ipaayos yung mga kotse dito, dito na kayo pumunta mga dre. Hilera yan dyan, mga pagawaan. Ayan o. Garage. Auto, ano, auto shop. Ayan mga dre. Sa Al Nahda lang yan. Diba? Ang dami. Kulay no. Ito lang sa may day to day. Pagtawid. Hilera lang yan. Pag diretso mo dito sa amin. Diba? Ayan mga dre. Itong way na yan, yung highway na yan, papunta sa Dubai yan. May daanan dyan pa highway. Sheikh Zayed Road. Ayan, kahabaan yan mga dre, oh. Yan. Punta yan sa Dubai. Medyo umiinit na nga rin mga dre. Magsa-summer na. Kaya dapat sulitin na natin yung taglamig. Ayan mga dre. Walk trip tayo mula Al Wahda, isipin nyo mga dre. Masila naman yung bindi ko nito, masil-masil na naman. Oh, may sting pa dito, bote ng sting. Oh. Tapos sa tamang tapunan. Palatandaan niya yung building na yan, yung may ilaw, kung malapit na sa amin. Pag nakasakay ako ng Carlip, yung palatandaan pa nakita ko na yan. Minsan dito nanggagaling yung Carlip pa Al Sahia eh. Papunta dito, ganyan. Si ikot yun pa ganyan. Yan mga dre. Ayan. Busy yan, traffic yan dito sa umaga pag peak hour. Ayan, sarap magbike oh. Kasi yung bike ko, papapalitan ko pa kay Chef yan eh, kasi mataas masyado. Mapapayagan ako dun. Pandak kasi ako eh, 5'5 lang eh. Eh si Chef dyan matangkad yun. Sana all matangkad. Ah. Tayo mga dre. Hi, sa wakas. Sa Al Nahda. Ayan, bike sila oh, mga dre. Bike yan. Tayo, bike din tayo.
BMX style maganda. Tignan mo mga Pakistani, oh. Tamang tawid oh. <laughs> Binuhat lang yung bike niyan, tumawid, tinamad magano, dumaan dito. Layo. Grabe no. Mga dre. Ah, ano yan? Pag nakita nyo na yung tulay na yan, footbridge na yan, yung ano, yung the aircon, katapat lang kami mismo ng building na yan. Itong hilera na to, na lang kami. Astig mga dre, oh, parang GTA. <laughs> Mga GTA mga dre. GTA San Andreas. Diba? Medyo mahangin pa eh, kaya kailangan enjoy nyo yung ano, winter ba. Hindi ako nagja-jacket, kagaya lang kasi mainit ng konti. Pero may hangin pa naman. Ito yung ano, yung temperatura pag magtataglamig na. Last year ganun. Ito naman yung temperature ulit pag magtatag-init na. Diba mga dre? Bilis ng panahon. Parang kailan lang sa pagkaka-join ko lang sa company na pinasukan ko. Grabe, di ako nag-extend ngayon eh. Grabe, lagi nag-extend. Hindi naman bayad. Okay lang mag-extend, huwag yung palagi. Mga mahirap kasi sinasamantala tayo pag nasanay sila eh. Mga ibang lahi na yan eh. Sasabihin training daw, putik yan. Yung talaga ang buhay. Kailangan lang natin may pagsabayan, go with the flow. Minsan na ano eh, minsan tayo na ano, napipikon din kasi tao lang din tayo, di ba? Pero siyempre kailangan pa rin kontrolin yung emosyon mo. Pero minsan lumalabas pag naiinis ka eh. Lumalabas yung ano, yung ugali natin, di ba? Ugaling Pinoy na pag nasubo, pag na nag-iinit yan, gano'n. Pero buti naman kontrolado ko kanina. Hindi na lang ako nag-extend kasi may meet up ako eh. May kinuha akong cup itong True Brown style mga dre. Shoutout kay Arvid Piro Bloods, taga Sharjah din, tsaka kay Bay Trip. JJR, solid sa kanila mga TBS Bloods. Ang lakas ng akin mga dre. Dito na kami, dito na ako sa amin, ayan. Itong side na to, hindi ko pa nalalakad itong mga dre. Sarap magbike dito. Lang yan, ngayon ko lang nalaman itong way na to. Mga dre, dulo ng dulo sa amin. Katabi nito yung ano eh, Al Rayyan Lulu eh. Ngayon ko lang nalaman yung daanan na to mga dre. Oh, sarap. Ang laki ng poste oh. Paglabas ko dito, dito yung sakayan ng bus F24 papuntang Dubai mga dre. Papuntang Stadium Metro.
Yan, ito yung Industrial 3 dito. Diyan lang Industrial 3. Mahangin mga dre. Oo. Hangin. Magkano daw, mag-heavy rain daw bukas. Tingnan natin. Problema yan, magta-taxi na naman. Hindi naman nila babayaran. Ito ang hirap talaga eh. Ikaw yung pag sa Sharjah ka, bahain. Pag sa Dubai naman, merong ibang part na pwedeng dumaan yung mga car lift na hindi naman ganun kabaha. Pero sa Sharjah talaga, doon bahain talaga sa loob. Kaya pag heavy rain, walang car lift ng umaga, tamang taxi kami. Ay mga dre. May pharmacy pala dito mga dre, ngayon ko lang nalaman. Oo, ngayon ko lang napuntahan dito. Ayan, Al Rayyan Lulu. Al Rayyan Building mga dre. Sa may likod lang kami yan. Makikita niyo yung building na yan. Eh, mga electricity power plant ata ito, mga ano ng kuryente. Oh, pawis ako nito. Kahit mahangin. Lalabas yung force ko, yung pawis. Dito tayo mga dre. Ayan, oh, sinasabi kong tulay na yan. Siya ako. Ito na ako sa amin. Asawa ko nandiyan siguro sa baba. Bukas kaya ano kaya schedule ko mga dre. Hindi pa alam sa CDP namin, baka baguhin. Okay lang din naman gawin panggabi. Okay lang din naman gawing morning, mid. Ah. Ramadan na next week mga dre. Kaya yung magiging schedule namin mostly, isa lang yung morning, isang mid shift, tapos puro closing. Yun yung maganda. Sarap din mag mid shift ah. Kahit salo mo yung ano, yung gitna, medyo may ano din. Salo mo yung morning, salo mo yung mid, ganun. Salo mo yung closing. Mapapalabang ka talaga. Pero mas maganda closing mga dre. <laughs> Mahaba-haba tulog natin. Tayo mga yan sa likod ng Lulu. Lulu Hypermarket. Tayo sa Lulu Hypermarket mga dre.
Hindi ko alam kung baka doon na lang kami kumain sa Bali, ano, sa, ano, tawag doon, Factor Bar, para iba naman yung lasa. Pulaw naman, rice pulaw kainin namin. Asa sa Dubai side pa may maglalakad mga dre. Medyo malayo-layo. Pero masarap naman yung pagkain. Mas masusulit ba? Punta tayo sa Lulu, sa entrance, back entrance. Ayan. Ayun yung back entrance sa Lulu. Pagod ah. Lakad ako 10 minutes pala, no? Hindi, mga total 15 minutes. Ganun, mula dun sa ano. 30 minuto ba? 20 minuto, ganun. Walk trip tayo mga dre. Mabilis to pag nakabike lang ako o scooter. Kaso bike lang ang ano ko eh. Kasi hindi galing ako trabaho. Hindi rin na makapag-bike.
आ जाएंगे वो बैंक उधर ही है ना, ATM के उधर नहीं बोल रहे हो ना आप?
Ito na ako mga dre.